Three, two, one.
<clears throat> Magandang araw po. Ngayon pong araw eh samahan niyo po ako na mag-spray ng aking mangga. At no, ito po yung in-spray ko po sila ng pampabulaklak, eh ngayon lumalabas na sila. Ayan. Yan. Yan po, lumalabas na sila. Yan. Katunayan nga, meron na sila nakalabas. Ayan. Ayan, ang dami na nila lumalabas. Kaya ngayon eh mag-spray naman ako ng ano, pa-insekto para hindi sila ano, lumapit sila magpunta dito. Susuportahan ko sila ng ano, ng gamot sa insekto para mawala yung mga insekto na yun. Para mawala sila yun. Naglalabasan na yung mga bulaklak nila. Yan. Naglalabasan na sila. Ayan. Napakarami na naman nilang bulaklak ngayon. Lumabas na. Kaya ngayon i-sprayan ko. Samahan nyo akong mag-spray. Ito ay ano na siya, 15 days. 15 days na po yan. 15 days na po. 15 days na sila simula nung in-spray ko sila ng pampabulaklak. In-sprayan ko ng calcium nitrate tsaka insecticide na gamot. Tsaka sinamahan ko ng foliar. Yan. Nagpantay na yung mga bulaklak nila. Kaya ngayon i-sprayan ko naman sila ng pang-uod. Okay. Ito na yung gamit kong fertilizer. 7. Maglalagay ako sa 7. Maglalagay ako ng 4 mango. 40 ml. So 60 ml. So wala akong ano, ito na lang gagamitin ko. Wala akong makuha kutsara eh. Tatantayin ko na lang.
Tapos, lalagyan ko ng foliar. Pampaganda ng bulaklak. Lalagyan ko ng Simbos or hoppers. Ito pala ang pagbukas niyan. Dito. So, na dito. Mababasa nyo na yan. Ay, ito tayo. Ang pinapatay nitong mga ano, for mango, leaf hoppers, twin borer, tip borer, tsaka fruit fly ang pinapatay niya. Green leaf hopper brown, plant hopper white black, tsaka ano, plant hopper. Yan ang mga pinapatay niya. Ayan, thrips, aphids, pinapatay niya. Isang ano lang, isang takip lang. Sige, lagay nyo lang dun. Lagay nyo lang dun. Okay. Sige, doon na kayo. Sige, doon na kayo.
May sukli pa.
Oo, sa inyo na yan, sukli. Isang takip lang. Yan. Dagdagan natin ng ito ba pala yung gagamitin nating spray? Nagamit tayo ng battery na power spray. The battery. Yun, oh. Power spray. The battery. Okay, umpisa na natin. Magano tayo? Mag-spray na tayo.
Ayan, tapos din tayo sa ating <clears throat> natapos na tayo sa ating pag-spray ng mangga. At nakikita na natin yung bulaklak. Ayan, kaya tayo nag-spray ng mangga para masuportahan natin yung pagkabukadkad nila para hindi dapuan ng mga insekto. Ayan. Ito nga pala yung mga bulaklak nila, oh. Naglabasa. Bawat dulo. Ayan. Nagbuo, unti-unti na rin lumalabas yung ating pinaghirapan. Yan. Napakadaming bulaklak. Maraming bulaklak na, oh. Ayan. Daming bulaklak. Ito nga pala ay 15 days. 15 days pala. 15 days dapi. Yan. Sa susunod na pag-spray natin, tingnan natin yung pagbukadkad nila. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.